Yan. Ang susunod po na ingredient ng ating One Opti Juice ay tinatawag na wheatgrass. Yan. Ang wheatgrass sa Tagalog po, ito yung trigo. Yan. At nakalimutan ko pala ang kanina yung barley grass po ay 37 times na nabanggit sa ating Holy Scriptures sa Biblia. So ganun po kaya pala napakaraming health benefits dahil panahon pa ng biblical times ay nakasulat na pala yung barley. So ngayon po, yung tinatawag na wheatgrass naman or trigo. Yan, isa rin po ito na klase ng damo na napaka-potent o napakaraming health benefits na makukuha. So good news po, wheatgrass at barley grass mayroon din po sa ating One Opti Juice. So kaya po napagsama-sama ang 15 gulay at prutas dahil meron tayong tinatawag na nanotechnology. Yan. So ganun po kaganda, no? So ang wheatgrass po ay isa po itong potent detoxifier. Yan, improves digestion, yan, and bowel movement. At meron din po itong complete protein. Yan. Kung may problema ka sa pagdumi, napakaganda pala ng wheatgrass. Ayan. So, kapag yun nga, irregular yung pagdumi mo, yan. So, mag-take ka lang ng food supplement na mayaman sa wheatgrass. So, maganda rin po ito sa may mga arthritis. Yan, boost immune system din. It can help with diabetes. It can eliminate toxins. It can lower blood pressure. It can give you energy. It can help with digestion. Yan. It can boost metabolism. It can improve cognitive function. And it can lower your cholesterol. Yan. So, ang wheatgrass po, maganda siya kung meron kang o nakakaranas ka ng irregular sa iyong pagdumi. So, kasi ang regular na pagdumi, kung kumain ka, kailangan ilalabas mo yon. Yan. Kaya hindi dapat na ma-stuck yung dumi doon sa ating intestine dahil maring pamugaran ng mga bakterya. So tulad ng sabi ko kanina, maaring magkaroon ng colon cancer na tinatawag. So dapat po regular yung ating paglabas ng dumi. So good news, meron po itong wheatgrass at barley grass, itong One Opti Juice po natin. So grabe po, no? So ang susunod po nating ingredients ng ating One Opti Juice ay tinatawag na turmeric. Yan.